Okay mga babies, maglalagay na po tayo ng food ha.
Ang cute.
Siyempre, hindi muna po ito pwedeng kainin ng mga baby kasi kailangan nagpe-pray pa po tayo, di ba?
Nakikinig sila guys, grabe. Para talaga silang mga bata, diba? Tingnan nyo guys, oh.
Kapag kumakain, dapat nagpe-pray.
Talagang nag-aantay sila. Ang cute ng mga ano na to.
O, very good yung mga yan, naghihintay lang yan sila. Kasi hindi pa po sinabi ni Mama kumain.
Mga doggies na to.
Naglalagay pa lang po si Mama sa mga plato nila eh. O, sige ha, maghihintay lang po muna bago tayo kakain.
O, diba? Alam pa nila na magdadasal na.
Okay mga babies, kakain na po tayo pero magpe-pray muna tayo ha. O, sige Lala, halika na, magpe-pray na tayo. Papa God, maraming maraming salamat po sa food ng mga batuta ngayon. Maraming maraming salamat po dahil lagi po silang healthy. Maraming maraming salamat po sa mga blessing nyo sa amin. Maraming maraming salamat po dahil healthy po yung food nila today. In Jesus' name, Amen! Okay mga babies, kakain na po tayo. Magbibigay na po si Mama ha. Very good naman ang mga babies ni Mama. Oh, di ba? Naghihintay ang mga yan eh. Oh, Donnie, oh, very good, Oni. Oh. Very good. Ay, si Nami. Oh, sige, Nami, ito sa'yo. Oh, show, show. Show, show. Very good, baby. Sino yung dalawa? <laughs> Oh, very good, babies. Oni, tayo.